Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
No, no, no,
Naku! Nakalimutan lagyan ng pandikit.
Be, tignan mo nga kung may tagos.
Nagpa-check pa nga, may tagos.
Be, parang wala na.
Lapit mo ate ah.
<laughs> Parang wala naman.
Ang liit niya, oh, parang kalabasa. Ano?
Kalabasa. Ay, ano na lang kinakain na idol ah.
Ah, makapuno.
Kapuno. Parang sira na yan. Sira na.
Hawakan. Ano?
Init, mga idol.
Mga idol, natural po yan. Yan.
Ang sarap.
Natural ah.
Natural yan, mga idol.
Talaga.
Oo nga.
Alin bang natural dyan?
Oo, balik rin mo. Bye-bye!
Baliktad nga lahat.
Oh, yan ang mga idol.
Yun lang.
Mm. Ito.
Muntikan pamalto na.
Lasa. Makapuno.
O, maka makapuno.
Mm. Wala lasa.
Malamang.
Dami, oh. Dito sa akin ka naman na patilya.
Patilya.
Ay, nasobra na.
Lakalbo. Grabe naman ang pag sa inyo.
Dami laman, oh. Ang lalaki. Ang lalaki. Oo. Ayun, ayun yung isa ito. Ito, marami rin laman yan. Doon, doon, doon ka. Meron ito.
Ang dami kalokohan ni idol eh. No?
Di ba? Nakita ko yung girlfriend mo kahapon, ang laki na ng tiyan. Bakit hindi mo na lang pakasalan?
Ayaw ng pamilya niya.
Ay, we? Sino maayaw? Nanay niya o tatay niya?
Ang asawa niya ba?
<laughs> May asawa pa pala.
Ikaw, namimili ka na ha. Utos ka ng utos. Pag hindi nasusunod ang gusto mo, nagagalit ka. What? Umayos ka ha.
Kanina yung isa tinuturo ah.
Matuto ka sumunod sa ama mo ha. Huh? Hindi ka marunong makinig. Ngingisi-ngisi ka pa diyan. Sumunod kayo, para sa inyo rin naman yun.
Ewan ko ba dyan kay Daddy?
Sasalita ka pa eh, bubusalan ko yung bibig mo.
Eh? Uy! Ano yan, kuya?
Eh? Eh?
Hindi na hard yan ah.
Ano lagi na? Basketball ba?
Gani.
Ano na ka?
<laughs> Nagpal ng aso. Ah. Nakataran.
Apa nih? Apa nih? Apa nih?
Laro ata ng mga alien to.
Bossing, no? Natutuwa ako dito sa poste na to, nakagitna.
Ito malupit.
Eh, nakita nyo?
Sa gitna.
Gitnang-gitna siya. Dati kasi, nung wala pa to, nung nasa kanan, yan lang talaga yung daanan na yan.
Ah.
No?
Ah.
Pero dapat inalis yan. Kaya, pero kung babangga kayo dyan, mga bossing, huwag kayong kakabahan.
Ah.
Dahil ospital na po agad yun. <laughs> Nasa gilid niyan. Pati ito, oh, nakagitna na rin, oh. Ah, kaya mga boss, yung kakabahan ha, malaki ang chance niyong mabuhay dahil emergency room agad ang diretso nyo pag bumangga kayo dyan <laughs> sa mga poste na yan.
Pamira. Malapit lang.
Ang kaso naman ako dyan. Ano yan? Nag-drive ka?
Nag-drive daw siya.
Huwag yan yung mga magjojosa.
What's your name?
Vanessa.
No, what's your real name?
Vanessa.
No, no. What's your real, real name? Marco!
Ako si Marco. Nag-lipstick na si Marco. Sumama yung aso.
Viral ni bay.
<laughs> Ayun eh. Mga aso niya talaga yan. Sinama na sa stage ha. Ang galing naman. <laughs> Tutulong na naman sana eh.
Hmm?
Ah. Eh, mahirap pag may kasama kang loko-loko.
I don't want peace. I want problems always.
<laughs> Kunwari eh.
Hindi totoo yan.
<laughs>
Huwag mong subukan.
Ay lang. Wala ka. Ngayon pa tumunog. Loob ka na lang, boss. <laughs> Ah. Baba ka na.
Wow, sweet naman. Ano yan? Milo. May downy pa. Masaya kasi, masaya kaya si ate, no?
Doc, ako po yung pasyente mo last year.
Oo, naalala ko. May problema ba?
Itatanong ko lang po sana, Doc, kung pwede na ako maligo.
<laughs> Last year ay ibig sabihin, isang taon nang hindi naligo.
Ate Narda! Nahuli ako!
Pang bato ata yan.
Minsan na nga lang makakain ng mangga, pinabarangay pa.
Inakaw eh. <laughs> Eh.
Pare, tulungan mo naman ako, pre. Natuklaw ng kobra yung ari ko, pre.
Naku.
Ala, ganun ba, pre? Sige, tatawag ako sa doktor, pre. Hello, Doc. Magandang araw po. Dok, natuklaw ng ahas yung kaibigan ko, Dok. Ano po dapat kong gawin, Dok?
Hmm.
Ah, okay. Sipsipin mo ang dugo kung saan natuklaw ang kaibigan mo.
Pwede ba yun?
Pare, ano sabi ng doktor, pre? Mamatay ka na raw.
Sa ari. <laughs>